Haba pala yung proseso pagpapagawa ng M R T Line four Ortigas
two thousand twenty-one nung huling update natin dito sa M R T Line four. Meron din ginagawang mga soil testing doon along sa Ortigas Avenue. At ngayon naman two thousand twenty-five, merong soil testing ulit dito sa harap ng S M Taytay Rizal. Tapos meron naman tayong information na nakuha dito na yung construction ay next year na naman magsisimula sa kanyan two thousand twenty-six. Ito ay magsisimula sa Taytay Rizal hanggang sa EDSA Ortigas sa junction. So dito makikita mo yung Ortigas Avenue. Sobrang traffic niyan lalo na pag rush hour. At dito naman sa Manila East Road, yung mga pauwi ng Rizal Province. Pero ganoon pa man, ating alamin ngayon kung ano na ang status nitong M R T Line four dito sa harap ng S M Taytay. Ang Ortigas Avenue dito magsisimula sa EDSA corner Ortigas. So ang dadaanan niya mostly dito sa Ortigas Avenue hanggang dito sa Taytay Rizal kasi nandyan yung soil testing na pupuntahan natin ngayon. So mostly traversing dito sa Ortigas Avenue. Anong mapapansin mo dito, di ba? Sobrang traffic yan dyan, lalo na pag rush hour, kaya malaking tulong itong train.
Avenue sa Rotonda. Ano, papunta na ng Antipolo, tapos sa kanan papuntang Taytay. Kita mo yung traffic dito sa Ortigas Avenue, rush hour na yan, no? Alas singko. Uh, halos sa traffic dito sa may uh, Rotonda. Papuntang Antipolo or papuntang Taytay. Tingnan mo naman yung traffic dito. Yan yung papuntang Metro Manila. So ngayon kami, mag-update tayo dito sa M R T Line four. Dahil doon malapit sa S M Taytay, meron na namang soil testing na ginagawa. Marami nag-aabang dito dahil itong M R T Line four ay magkakaroon ng ten station. Simula sa EDSA, Ortigas Junction hanggang dito sa may Taytay Rizal. Malaking tulong to. Lalo na sa mga araw-araw bumibiyahe dito sa Ortigas Avenue, dumadaan. Tingnan mo naman yung traffic, oh. Walang galawan yan dito, lalo na sa Man- Manila East Road naman. Maganda pala yung footbridge sila dito dahil konektado na hanggang doon sa kabila pagkababa natin. Kala ko nga elevator to dito. Pero naging blackboard pala. Tingnan mo naman yung vandalism, oh. Binaboy, oh.
Pinaganda na yan, no? Yan, maganda ito para safe sa mga maglalakad dito, no? Aakyat ka lang dito sa footbridge. Dire-diretso hanggang doon sa may Tiangge. Mga marami nagtitinda ng mga kanya, food stall. O, di ba? Dito si taas, oh. Ganda, oh. Yan, para iwas dumaan sa baba. Eh, intersection, no? Traffic lagi dito. Ang pupuntahan natin doon malapit sa S M Taytay kasi meron na namang soil testing na ginagawa. Dito tayo magsisimula, diretso tayo doon. Daan tayo ng Taytay Diversion Road. Matagal na yung huling update natin nung nagkaroon ng soil testing. Pero doon malapit sa Ortigas Avenue pa yon. Pag natapos yung Angono, Binangonan Taytay Diversion Road, nababawasan din yung mga sasakyan na dumadaan dito sa may uh, Manila East Road. Kasi tinan mo yung traffic din, no? Sakto yun, rush hour yung pagpunta natin dito. Magandang idea tong footbridge, no? Ano mo, dire-diretso yung da daan ng mga tao.
Nandito na tayo sa Manila East Road. Approaching tayo dito sa S M uh, Taytay. So nandito yung ginagawang uh, soil testing. So alamin natin, no, kasi mahigit uh, more than one year na pala yung huling update natin dito nung nagkaroon ng uh, soil testing. Pero doon malapit sa Ortigas Avenue naman. So kung dito nagkaroon ng uh, testing, malamang aabutin uh, dito yung M R T Line four, which is uh, malapit sa S M, no?
Po yung S M City Taytay soil testing. Ito kabay na merong kwan dito, soil testing. Dito sa Manila East Road kabayan, grabe yung traffic dito. Lalo na pag uh, rush hour. Lalo na pagdating doon sa intersection, lalo sa bumper to bumper yan. Simula sa Ortigas Avenue, papunta dito sa Rizal. Nako, malaking tulong yon. Sobrang traffic. Eh, yung coastal road kasi ginagawa pa. Simula sa simula sa Binangonan Rizal, papunta doon sa C six.
So ito nga, M R T Line four uh, project na to. Uh, nagsasagawa ngayon ng uh, soil testing.
Soil testing.
Ang kliyente natin.
Gano'ng kalalim yun?
thirty-eight.
Oh, hanggang thirty-eight feet yung inuukay nila para sa soil testing. Uh, at uh, doon malalaman yan. So, mahaba pala yung proseso na pagpapagawa ng M R T Line four Ortigas project.
Hindi ito yung unang nagkaroon ng rail line papunta sa Rizal Province. Una na yung L R T Line two na nagkaroon ng extension from Santolan hanggang dun sa may Antipolo naman. So kapag uh, matuloy naman itong M R T Line four, ito naman yung magko-connect hanggang dito sa Taytay Rizal. Tinitignan nila na pag-start ng construction nito by uh, two thousand twenty-six. So kung sa right of way issue naman, mukhang uh, hindi magkakaroon ng uh, issue siguro, no? Kasi nakikita nyo naman yung ruta nitong M R T Line four, Ortigas Avenue. Matagal na palang uh, pinupush itong project, panahon pa ni former President uh, Rodrigo Duterte. So na-delay siya dahil design changes dito sa railway. Ang una pala nito ay monorail system, tapos na-shift siya into traditional metro rail. Ano sa tingin nyo, makakatulong sa pag-decongest ng traffic ito, lalo na sa Ortigas Avenue at Manila East Road? Dito kasi maraming bumibiyahe yan na nag-work from the Rizal Province papunta sa Metro Manila. So ito naman ay halos araw-araw sila bumibiyahe dito kasi pa lang naman siya eh. Uh, malapit, kaya lang abutin ka ng oras, lalo na pag-uwi during rush hour. Pero for the meantime, ito munang Binangonan Angono Taytay Coastal Road ang antay natin. Mahaba na yung nagawa at patuloy pa rin. So ito ay magsisimula sa Binangonan Municipal Hall at dadaan ito hanggang dun malapit sa C six. So hindi lang ito basta kalsada, magiging bagong pasyalan din to. Merong bike lane, merong pedestrian lane.